Hello mga Lodi, kamusta? So shout out muna tayo mga Lodi sa ating mga subscribers. Ayan, kay Vince Gumatay Buno at saka kay Jonathan Solito. So maraming salamat sa suporta niyo mga Lodi. So sa gustong magpa shout out mga Lodi, mag-comment lang dyan sa baba mga Lodi. So sa ngayon, naghahanda po tayo ng kinilaw na yellow pin. So sarap nito mga Lodi. Sa Mindanao Lodi, ito lagi yung inihanda namin pag kinilaw or yung tuna o tangigi. Nasa Cagayan pa ako. So ito yung mga sangkap natin mga Lodi: kamatis, kalamansi, white onion, yan, luya, red onion at saka ang pipino. May sili pa dyan mga Lodi. So ayan, ito na, chop-chopin natin ang pino mga Lodi para mas masarap. Yan, pino na yung kamatis. White onion na naman. Pipinuhin. Yan, tapos na. Ayan. Yan na naman. Red onion mga Lodi. Tapos na naman. Sarap nito. Pampabango ng kili-kili mga Lodi. Ito naman, kalamansi, pampawala ng bango ng kili-kili. Ayan, masarap yan. Luya, pampawala ng langsi mga Lodi. So, ayan. Pinong-pino na naman mga Lodi. Ayan. Tapos na. Ito na lang, pipino. Kukunan natin ng konting balat kasi nasa balat ang sustansya. So, ayan. Chop! Pinong-pino na yan. Ayan. Tapos na yung mga sangkap natin. Lagyan natin ng suka. Ito yung yellow pin meat natin, asin at saka bitsin. Pak, lagyan ng konting sili, pipinuhin. Ayan, tapos mix natin dito sa ating yellow pin. Yan, tapos na mga Lodi. Kain na na. Maraming salamat mga Lodi. Bisag pagaw na ta.